Sergeant Royales, may update na ba sa investigasyon? May nakuha na ba kayong ebidensya?
Edward Balay has proven his innocence. Dumaan ako dito para sabihin kay Mister Gina.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Naku, close na talaga tayo kasi lahat ng dinadasal ko sa iyo, naku, pinagbibigyan mo kayo. Maraming salamat.
Nasaan na po si Ward? Hindi niya pa po alam na naabsuelto na siya.
Ano? Ano sabi niyo? Naabswelto yung manyak na yon?
Hoy, huwag mong matawag-tawag na manyak yung anak ko, ha?
Bakit, Ruth? Ha? Eh, totoo naman eh. Manyak yung anak mo!
Oh, oh sige, isang beses ko pang sabihin na manyak, ipapakain ko sa itong pearl necklace ko!
Manyak! Ah, ganon, ha? Ang kapal naman ng mukha mo, ha? Ikaw pa ang may ganang magbanta sa akin? Eh, bakit? Hindi ba yung anak mo naman may kasalanan dahil talagang manyak siya? Dinala niya yung anak ko sa motel! Sa motel, Ruth! Di ba? Kamanyakan yun?
Talaga?
Oh, talaga manyak!
Papakain ko sa'yo itong pearl necklace! Papakain ko sa'yo!
Manyak! Yung anak mo, manyak! Hmm?
Inosente si Ward?
Na-verify namin na nandun talaga sa motel si Edward saka si Sofia nung time na sinagasaan ng kapatid mo. Aside sa records na binigay ng staff, nakunan din ng C C T V ng katapat na establishment na pagpasok at paglabas nila ng motel.
So na-frame up talaga siya.
Yes. At doon nakatutok ang investigasyon namin ngayon. Alamin kung sino yung gumawa nito sa kanya.
May kasalanan pa rin po si Ward kay Sofia. May karapatan pong magalit si Vivian. Vivian, alam naming mali yung ginawa ni Ward. A- ako, ako na mismo kakausap sa kanya. Please, patawarin niyo na si, si Ward. Hindi na mauulit yun. Kakausapin ko siya.
Talagang hindi niya mauulit yun. Ito lang ang siguraduhin mo, ha, George? Wag na wag niyong palalapitin yung manyak na yan sa anak ko! Nagkakaintindihan ba tayo? Nagkakaintindihan ba tayo? Manyak!
Jericho, nagkamali ako. Naniwala ako agad na guilty si Ward. <sighs> Tama si George. Nag-away pa kami dahil dito. Sige na, Jericho, sabihin mo na yung sasabihin mo sa akin. Kailangan ko rin ngayon.
Alam mo naman kasing mali ka. Ang problema, hindi ka nakinig sa paliwanag ni na George at Ward. Nagpadala ka sa galit mo.
Alam ko.
Pero kaya pang ayusin to. Magpakumbaba ka. Kausapin mo si George, humingi ka ng dispensa. Sayang din yung naging pagkakaibigan niya.
Kahit anong sabihin ko o gawin ko, hindi ka maniniwala sa akin! It's official, you just lost a friend! Again!
Sana mapatawad pa ako ni George.
Mapatawad ka nun. Tiwala lang.
Pasensya ka na anak sa inasal ko, ha? Tama ka. May kasalanan talaga si Ward. Hindi lang kay, kay Sofia, kundi pati kay Vivian at saka kay Sir Galvan. Pero kung may kasalanan si Ward sa kanila, may kasalanan din si Sam kay Ward. Malaki ang kasalanan niya. Idemanda natin sila.